Akong kuhaon ang avocado guys na didto gihatag sa among silingan. Pagiasa ko gamay. Ay, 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 ay. Na diri, tagaan ko niya kog avocado. Hello Leng, diri mo nagakuan dula. May taaso dito sa loob. May aso? May aso dito? Ren? Good morning.
Ay, pasok.
<laughs> Gi-vlog na ko.
Ay, sana all.
<laughs> Sana all.
<laughs>
Asa man?
Dito oh, sa gawas. Pero na ako diri gama, ano pa man ni gamay sa gawas.
Akato na lang nako dako rin. Dagali ikag tanom diri ay. Unsa man ni siyang tanom oh? Mura siyang butterfly. Ah, butterfly gid siya.
Butterfly, opo. Gusto mo yan? Ito, meron ako. Sa'yo na lang.
Saan?
Kasi hindi ko na rin masyado maalaga.
Uy, daghan na ni magtalong diri rin oy.
Oo.
Wow, dagko kayang talong guys.
Ah.
Salamat kaayo rin. Ay, wala man nimo nagigulay mo tanan po kay kamatis oh.
Oh, napa diri sili.
Mm.
Labuyo gusto nimo, napoy atsal gamay.
Dili na naman mi dito atsal. Ay, kanina lang atsal rin kay kung ibutang sa ako ang pansit.
Oh. Waa.
Kani, salamat kaayo guys. Tanawa o silingan o manghatag na kuan. Naidahang sili sila oh. Manghatag sili guys. Kay ganahan ni sila kuan halang-halang sawsawan. Okay, thank you.
Nadira avocado sa lalim, hindi ko masiguro makuha.
Asa man tong giingon nimo nga kuan nasa gawas?
Doon sa labas, opo.
Okay.
Ay, dalahin mo.
Ako na, oo. Thank you rin.
Daghan kay kog labhonon kay matrang trangkaso ako mga sako.
Nanglaba man po kog sayo.
Oh, daghan naghinog oh, manguha ka.
Nakapanghalay na ko. Agoy na pa jud daghang mga, mga minchinitas guys. Oh, ah! Murag kuan ba kay dugay na kag minchinitas. Napa oh.
Manguha daw siya sarisa. Oh. Ito pa oh.
Ah.
Ito.
Mm.
Ito pa.
Daghan man id bunga diri oh. Ang sagawas ang kuan.
Nagsawa na sila. Ito pa oh, sa likod. Nagsawa na si Charm.
Mm.
<laughs>
Unsa nga na imong kamagwangan?
Si Taffy.
Taffy. Mm.
Hindi na ba siya mahinog na din. Kasi isang araw nagpunta yung classmate ni Sai ng harvest.
Mm.
<laughs> Harvest na.
Ang sagawas man gud common man siya didto daghan. Mo nang wala kay hinog. Li-li pa ta, li-li.
<laughs> Ari oh.
Wala kay iro dire rin. Ay wala na siya maghot.
Sabaan ako. Kay gatulog si Charm, sige saba.
May kay mutuo no? Hmm.
Sabi ko tulog si Charm.
Okay na, okay na. Nakakaon ako.
<laughs>
Kana imo ang kuan, solar ni siya. Kani mga lights nimo.
Oo. Solar.
Ginapasigan nimo magabi eh.
Siga ra nagabi na. Siga lag iya ha.
Asa giingon ni Vincent?
Andun oy. Ay, Sen! Asa na to?
Kani?
Oh, lemon.
Avocado ni?
Ito, avocado din ito. Pero sabi ko, palakihin ko yan. Andyan, oh, pakuha ko sa kanya. May dalawa ata dyan na puno. Ayan. Ayan, avocado yan. Tsaka ito.
Mm.
Yan.
Ay, ma maibot man ako ni siya.
Ma, ano, maputol yung ugat. Kailangan siya ibungkal.
Ay, dili rin, ma maano siya. Okay ra.
Matigas.
Ay, dapat bungkalin mo.
Oo, maputol yung ugat. Baka mamatay.
Oh, kaya nga ito din, isa.
Ay, ito na, oh. Sana si Benson. Tawagin siya dito, Benson.
Sen!
Nagdala siya, ano.
Oo. Ali na, Sen! Tawagin mo papa mo ka.
Naubos kasi ng may mangustin pa gani dyan, oh, nabuhay.
Ay, dyan na lang sa'yo.
<laughs> Mang, mang harvest lang tag mabunga na.
Ay, imo man pod. <laughs> Kaya nga, oo. Nindot po naman gustin rin. Dala ni mo nagikan dito sa Libak. Di ba taga Libak man ka?
Oo. Oo.
Ate Arien.
Ani Sen, oh, gihatag ni ko ano, Irene. Isa lang siguro, no?
Iwan sa'yo eh.
Isa or dalawa?
Maganda dalawa eh, harapan.
Dalawa na lang, baka mamatay ang isa.
Ayaw po, huwag mo ipangarap mong mamatay.
Para sigurado.
Ay, dili ba? Kanang reserve na siya isa. Ay, magkwanta gabon? O dili na.
Oo.
Dalawa para maganda at bang.
Sige, sige.
Na, ma, ikaw na bahala dyan, Sen. Malaki.
Sige, Sen, kay ano.
Mahirap gani, no?
May ano kasi
Ako ta siyang gibira niya, basig makuan ba? Maputol ang gamot.
Alis dyan, Rizal.
di bakod-bakuran ko kay ubusin ng kambing.
Mm.
Oh, may niyog na din na buhay, oh.
Rizanur. Buhi unon kag tanom pod rin, no.
Oo. Pero
At saka yung lupa mo dito, maganda. <coughs> Maano siya, ma mataba.
mataba. Ayan.
Diyan na, te, kunin mo, te.
Mm.
Huwag lang hilain agad.
Ah, sige, sige, sige.
Oh, dala ng ugat. Yan na.
Diri, diri, dapit sins. Diri. Okay. Good.
Hmm.
Mm.
Isa pa.
Yung isa pa.
Dalawa yung puno niya doon.
Mm. May kadako na siya rin.
Dako na.
Dapat katong diretso na pamunga, no?
Dire ka lang, Sen. <laughs> Nanay bunga na.
Katong kuan markot. Oo, katong ginamarkot ba.
Ma madukot dyan. Oh, nabuhay na din. Oh, may niyog, oh.
Huwag mo eh dito sa labas ang niyog uh, rin.
Dito, dito ka, Sen.
Sayang.
Oo, okay.
Doon na sa loob yan. Kasi pag mag-road widening, matanggal siya.
Wala kami space sa loob.
Wala na.
<laughs> Wala nang space.
Hmm.
Ipanglagnat sila, oy.
Mm. Ito din, yung pamangkin mo ito, no?
Mm-mm. Isipon.
Saan nag, ano, nag-abroad ang nanay niya?
Yan. Sa Taiwan.
Mm. Dati na rin siya doon? O first time niya?
Back first time na doon.
First time? Mm. Ang Taiwan, di ba, nindot man dito ka ng welder, di ba? Ang mga ano sa mga company.
Ano itong katabi niya? Avocado din ito?
Sa mga...
Oh, parang avocado din yan, Sen. Dalawa sila. Or parang nagsanga siya.
Dalawa.
Oh, yun. Avocado din yun.
Parang nagsanga yan. Yan, oh, may maliit kasi tsaka malaki.
Ano ba yun? Ay, gising na baby Charm. Langi kaayo di ko katrabaho.
Magaling ka na, Charm. Okay na siguro siya kay nag-ano naman oh.
Nagbangon na siya.
Mm. Laro kayo ni Lingling.
Sayang lupa kay kuan ulan.
Pero saka na nato ni siya itanom sino pag ano na tampa ka na didto likod.
Mm. Pero mas maganda na ano.
Karon na?
Oo, tapos, di, mamayang hapon yung malamig. Pagkatapos, patambakan mo sa kanya para malalim yung libing ng puno, hindi matumba.
Oo.
Ah.
Tapos, lag lagyan mo siya ng abo bago mo siya patambakan.
Mm. Ay tanom na lang nato karon kay malayos man.
Ayaw, init.
Mainitan pud siya man oh. Gitapon mo lang to ang ang liso.
Wala, li, li, libing ko yan dyan.
Ah.
Pati ito pa oh, naglaki na din. Palakihin ko lang ito.
Oo, yung isa palakihin mo diyan. Para maano dito ba yung ma hindi siya mad, oo, may, may lilim.
Magla lilim. Oo.
Ay, wow.
Ayun.
Good job.
Diba dalawa?
Dalawa pala sila.
May sanga siya.
May isa nga isabay na lang to ano. Tanom.
Ipuli akong lubi dira sen.
Hmm. Moturok ra na siya. Amo gamot ra na.
Tumba pa.
Ana guys, itanom nato ni sa likod. Magkuha kog abo guys, kay ingon nila lami daw kuno butangan og abo nang imong itanom kay tambok. So na ta dari. Na nakuha na to isa ka lata. Butang na to. Butangan na to siya ko ng abo.
Tanga na to.
Mabuhi ka. Nyaba nyaba. Duha ni kapunuan guys ato itanom. Ah, duha din na siya oh. Duha ka kuan. May na naililim diri ba? Gipunan ni Vincent kay sugat tong nindot nga yuta. Kay batuon magud diri oh. Kasi dili niya motubo ba. Kanada sent kanang naagi kay kabilin diri oh naay kuan. Dako na ni siya puhon.
Canada.
Day natog tubig aron di siya malayos kay pasar ba yung kuan alas diyes pa karon init kaayo ha.
Abot pa ning tambak ang dapita de. Tambak ang abot ng tambak de.
Hmm, gibalhin nilang papa ang tangkal din na oh. Ayan tangkal iyas ang gisibog kay para makatanom mi didto sa pikas.
Di iro gamay diro kay anting ba?
Vincent na lang magtanom ato isa ka punuan, magluto na ko.